Alright, so good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may uh, Navotas. Actually, Navotas na to eh, sa may Yanko Estrella. So ito yung way na binabanggit natin sa inyo, no, na papunta sa may ano, sa may Fishport dito po sa may Malabon. Ito. Noong nakaraang araw, ito yung binabanggit ko sa inyo na dito kayo dumaan. Ang problema, <laughs> ito ngayon ang tubig natin. Kaya so guys, no. So dalawa, dalawa na bale. Itong uh, ano, Estrella at saka po doon sa may bayan. So wala na po ako may ano sa inyo, no. Sa mga nagtatanong kung paano pumunta sa may fishport natin. Uh, ito yung pinakamaganda. Kaya lang, kaya lang ha, kaya lang, uh, yun lang, yung kung may mga motor kayo, eh medyo ingat-ingat lang ha, dahil uh, medyo mababa po yung area tulad nito. Ayan, oh. Ito P C X, ewan ko kung hanggang kailan to si Kuya. Ayan, yan na, yari. Ayun. Ayun, medyo matibay-tibay, hindi minto. Kasi marami tayo na-encounter na nagsipaghinto ang motor nakaraan, no, nakaraang araw. Kaya dito yung way ng seaport, ha, papuntang uh, Navales sa mga maha, ano, tawag nito na ma, la, mababaw na area. O ayan, no. So ito yung binabanggit ko sa inyo guys na ano, no, nadadaanan nyo papuntang Fishport. Kaya lang ngayon, uh, hindi ko masabi kung may recommend ko sa inyo kung dito pa rin kayo dadaan kasi mas malalim yung sa may bayan kaysa rito. Ito medyo okay-okay pa to. Pero sa bayan talaga guys, ha, medyo mababa. Uy, saan ka? Saan ka, saan ka punta? Ha? Wala kang tinda? Ah, uwi. Saan ka uwi? Ah, diyan ka lang. Dito ka ba? Uy, ay si nanay oh. Nay, nay. Ayun yung problema, no? Ingat-ingat lang po tayo dahil, ay naku, humampas yata yung mukha ni nanay.
Ingat lang.
Oh, pre, oh, wala, marami ba kayo tinda? Konti. Ah, konti lang. Saan ka umuwi? Oh, ito, ito, isa sa mga kumpare ko to. Pre, ingat ka pre, ha? Ayan, oh. Ayan, so medyo, yun, no? Ingat-ingat lang po tayo guys, no? Kung ano, ah, dahil sa, sa mga ano eh, mga update tayo ng oras, ang oras po natin ay, na, anong oras na nga ba? Alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga, so high tide po tayo, no? Ayan. So, ayun, kahit medyo, yun, na, nakabota, medyo aabutin pa rin talaga kahit mataas yung bota nyo. Aabutin pa rin kasi tulad dito, may dumadaan na sakyan. So, yung pag dumaan yung sakyan, naabutin kayo yan dahil may alon eh. Pero ito, ito is sa mga magandang sakyan nyo. Kaya lang pag umupo naman kayo sa loob ng sakyan, basa yung puwitan nyo. Ayan, no. So, ito po yung sitwasyon natin dito guys, ha, sa may, ano, sa may uh, Estrella, papunta po ng Fishport. Yan. So, punta tayo ng Fishport ngayon para tignan natin, no. At nang sa ganun na mapakita ko rin sa inyo. At least sinabi ko lang sa inyo guys, no, update lang tayo ng sitwasyon ng uh, binabanggit ko na pwede nyo daanan. Pero ngayon, Hindi ko masabi, no, na pwede nyo daanan. Pero dito guys, mababa lang dito. Mababa lang yung area dito. Daan kayo ng C four, papunta rito. At uh, yun, dito na malapit na, isang kembot na lang at papuntang Fishport na doon sa may Malabon Central Market. Pero gaya ng binanggit ko, eto, tuloy dito, mga motor na mabababa, eh naku, huwag nyo na ipagsapalaran yung mga sakyan nyo dahil uh, may posibilidad pa na tumaas tong tubig natin dito. Pero sa tingin ko hindi na kasi nataan yung high tide lang kasi. Ito. Ayun, so shout out sa mga kababayan natin dito sa may ano, Navotas. Actually Navotas to eh. Ayan. Navotas at uh, punta tayo sa may bayan naman, sa may palengke ng ano, ng uh, Malabon Central Market. Okay, so guys, nandito naman tayo sa may ano no, sa may uh, area ng boundary ng Malabon at saka Navotas. So ito po yung pumping station, gumagana na. Kaya lang ang problema <laughs> natin dito is, ang problema lang dito guys, no, mailabas man nila yung tubig na galing sa loob. Uh, ang problema, konti na lang yung diferensya eh. Ito, may posibilidad na umapaw to pag lumakas pa yung tubig at lumakas pa yung ulan, no. Dahil mababa, mababa na yung ano, eh, mababa na yung pagitan ng ano, ng uh, portion ng ano dito nilalabas nilang tubig, no. So kung magkakaroon man ng chance na lumakas yung tubig, ulan or uh, mas lumakas pa at magdire-diretso, eh siya na magiging problema dahil mat mababa na, no, mababa na. Yun, so pag-ikot-ikot natin kahapon dito, kahapon ng hapon na hindi nakabukas to, no. Pero ngayon nakabukas naman at uh, naglalabas sila ng tubig dun po sa may Navotas. Papalabas dito sa may ilog. Ang problema nga, ilang pumping station ang gumagana? Isa, dalawa. So, hindi ko alam ha, kung pati sa kabila na yon, yung isa na yon. So, ngayon, pag na umangat yung tubig dito, may chance na rin na talaga na pumasok yung tubig sa loob ng, ano, ng area. At yun sa fishport natin, no? Fishport. At uh, pakita ko sa inyo yung sitwasyon ng sa may bayan. Punta tayo sa may bayan at nang malaman nyo yung sitwasyon ng uh, kasalukuyang sitwasyon ngayon dahil mataas na yung tubig dito ngayon sa itong kinalalagyan natin. Alright, so tara samahan nyo ako at mag-ikot tayo sa may Navotas, Malabon. Alright, so dito pa rin tayo sa may Malabon guys at uh, ito yung sitwasyon natin dito, no. So itong mga nakarang araw, meron tayong nakita rito mga nagtatawid, ano, tawid sampung piso. Pero ngayon, ewan ko bakit wala. Yung mga nagkakariton o baka hindi na rin kaya siguro ng kariton. Kasi medyo ano rin, no, hanggang hita na rin yung ano dito. Yung sitwasyon. Ah, meron na yun, sina kuya. Yung kahapon. Yung nagpapahatid, ano, yung tawid, ano, tawid, uh, tawid dito, no, sa halagang sampung piso. Pero Kung ano no, kung pupunta po kayo sa may Malabon, Malabon Central Market, medyo malalim po yung sitwasyon po rito ng tubig ah, guys. Dito sa may area ng kung saan is uh, nandito yung City Hall. Uh, dumaan tayo kanina doon sa may Central Market. Ah, sa Central Market tuloy. Sa may C four, sa may Navotas. So tignan niyo naman guys kung gaano kalalim yan, no. Yung tubig na yan. Ayan, no. Mm, kay Kuya. So dito, ayun, merong ano doon, ayun, oh, merong ano na nag-ano. Nag ay tatay. May punta natin yung ano, yung sa kariton nagpaparkila. Magkano? Tanungin natin kung magkano. Ito guys, oh. Ang tanong, magkano pamasahe rito? Magkano pamasahe sa mga ganyan, tay?
Hindi, may ang pinaka-minimum pag mga, mga, mga malyari ka, singkwenta hanggang isang daan.
Ah.
Oo, ganun lang. Pero ganyan kasi napakalalim kasi.
Hindi, malalim niyo kayo ngayon, panahon ngayon.
Oo, talaga. Yung uh, sacrifice tayo.
Oo, singkwenta, wala yun. Bali wala, mura lang kung tutusin.
Oo, okay lang.
Kaysa magkasakit kayo.
Oo. Kasi litos ngayon na napakatindi.
Oo.
Oo, ganun lang.
Ah, may iba-ibang ano, no, lokasyon kung saan pupunta.
Ano?
Sa may Tañong meron na rin ganito eh.
Oo.
Oo. Ito. Ito guys, oh, yung ano natin. So, ito yung ano natin ah. Ito yung sitwasyon ng uh, Malabon. So, ito guys, no. Ito yung City Hall, no, na pinapakita ko sa inyo. At ito yung uh, yung kahaba, ano, yung sa may palengke. So, ito yung sa may palengke. Ito ang sitwasyon natin dito sa may Malabon Bayan. Medyo mataas na rin ang tubig, no. Ayan, no. So, keep safe ha, mga kababayan natin dyan, mga pumupunta rito sa may Malabon Central Market. Uh, medyo ano lang po, no, konting uh, payong, magdala lang kayo ng payong. Bota, wag na kasi hindi na kailangan ng bota. Hindi na kailangan ng bota. Mm, ayun, no. singkwenta conforme sa babiyahe, kung pupuntahan nyo guys, ha. singkwenta pinakamura na pamasahe. Mm, ayun, no. Mm, ayun, no. Para ka lang nag ano. Hindi nyo pa na sa Boracay dito guys, no. Ayun, nag <laughs> Okay, so update tayo ng ano, no. Ito dito tayo sa may uh, harap ng palengke ng Malabon Central Market guys. Meron naman tayo alternative na pwede masakyan tulad dito. So sa halagang fifty pesos, uh, makakarating na po kayo. Conforme sa layo, ah, conforme sa layo. May, one, may fifty, may one hundred. So conforme sa layo guys, ah. Hmm. Eh, pinakamalupit na sakyan ngayon sa Malabon guys, ayan, no. Okay, so guys, ito update tayo ng sitwasyon sa may harap ng uh, Malabon Central Market. So ito po yung sitwasyon natin at uh, medyo hindi na po siya ganun kaganda. Yung hello tayo. Hindi na po ganun kaganda yung ano natin dito, yung lalim ng tubig. Dito po ang sitwasyon. Tingnan nakita niyo naman kung gaano kalalim yan, no. Pero may mga nagpaparkila naman ng ano, ng mga kariton. So kung sasakay kayo ng fifty pesos at uh, ang uh, kung saan man, conforme sa layo guys, ha, conforme sa layo nang pupuntahan nyo, tulad may mga ayun, may mga kariton na gaya yung nakita nyo kanina, no. So punta tayo sa ito yung ano, no, ito yung harap ng City Hall, City Hall ng Malabon. So ayun, so sa mga nagtatanong sa atin uh, kung ang uh, fishport nakabukas mamayang gabi, hindi ko po alam, ah. Hindi ko po alam kung uh, may tubig pa rito hanggang mamayang hapon. So hindi ko po alam. Pero tay, may tubig pa mamayang hapon dito, tay? Mamayang hapon may tubig pa? Ah, meron pa. Yun ang masaklap. Ayan, oh. Helmet na to, ito. Ayan, malupit, oh. Ang galing. <laughs> Ayos. <laughs> Ayun, oh. Malupit yan. Yung kay fifty. Oh. Oh, yun po, kabilaan, oh. Para kayo sa Palawan. No, kuya, no? Para mo na yung ng Palawan dito na, kumpleto na, oh. Oo. Oo. Para, para lang kayo sa Boracay. Ayun.
Alright, so pakita ko sa inyo yung harap ng ano, harap ng uh... Tayo, pwede yung tanong tayo. Mamayang hapon ba may tubig pa rin dito? Ah, hanggang gabi? Ayun lang. Thank you. Diretso hanggang gabi. So yun yung masaklap, no? So sa mga nagtatanong sa atin kung uh, nakabukas ba yung fishport. Opo, nakabukas po ang fishport. Ang problema, saan kayo dadaan? Pwede kayong dumaan sa may Estrella, no? Sa may C four Navotas. Sa may mga gustong pumunta ng fishport natin. At syempre, huwag nyo nang ipagsapalaran yung mga motor nyo dahil dito, dahil malalim po, ano? Malalim yung uh, tubig doon sa may ano, sa may ano, harap ng Malabon Central Market. Huwag na niyo pong ano, dahil talagang titirik po yung kahit anong klaseng motor po doon sa panahon po ngayon. Huwag na, huwag niyo nang i-try na pumunta sa may ano. Gamitin niyo ano, uh, magmotor sa may harap ng Malabon.
Ah, yung pangkarga talaga ng parang isda.
Ayan, oh. Okay, so nakantabi naman dyan yung mga rescue natin. Ito mga taga Malabon Rescue, kaya no worries, no. Pero siyempre, yung tubig natin dito ay sa mataas pa rin hanggang ngayon. So hanggang hulong duhat to guys, no? Hanggang, hanggang hulong duhat. So ganun po ang sitwasyon natin dito. So shout out, no, sa M D R R M O Rescue. Ayan, no, na nakantabay sa Malabon. Alright. Hmm. Ayan, may mga rescue na tayo nakikita rito, yung mga sakyan. Kaya lang, hindi ko alam, baka tumirik na rin to, ah. Kasi hindi talaga tatagal yung mga sakyan dito, lalo't mga ganitong uh, sitwasyon, no? Kung malalalim, kung mahina-hina yung sakyan nyo at uh, mababa lang, eh, ayun pala, nagpapalit pa ng gulong. Ano ba ito, may sira o nagpapalit ng gulong? Alright. Ah, nagpalit ng baterya. Yun ang masaklap, no? Pag natamaan yung baterya. Oo. Ayun. Okay, so yung M D R R M O <laughs> ng rescue. Alright, so the difference yung magkahabaan ng ano guys, no? Kahabaan to ng ano, ng Malabon, ah. Malabon uh, City Hall. Pakita ko sa inyo sa Malabon City Hall, ah. Sa likod natin, ayan, ah. Hmm, yan. So ito yung sitwasyon natin dito guys. So may harap ng ano, harap ng Malabon City Hall, ay tulad niyan, no. Tumirik na yung motor ni Kuya. Actually, mataas nga itong mga ganitong motor eh. Lalo yung mga N MAX, mabababa lang. Nako, disgrasya rito talaga. Ayan, no. Inabot yung Honda ni Kuya.
So, kuya, hanggang hulong, hulong duhat to, yung tubig, no? Hanggang hulong duhat, no?
Opo.
Yun lang, masaklap. Kaya pala dito, wala pa walang biyaheng Recto Gasak kanina.
Ah, mga bandang alas otso ano po, meron na po
Boss, tanong ko lang, sa gabi ba may tubig pa rin dito?
Ay, wala na po.
Ah, wala na. Hanggang anong oras ho?
Gawa lang po ng high tide 'to, eh.
Gawa, hanggang anong oras po?
Mga alas siyete, alas otso gano'n, oo.
Ng gabi. Ayun.
Halos eh, sa ngayon no, kung sakaling hindi naman ho lalakas ang ulan, wala na 'to, sa high tide lang po kasi ngayon, eh.
Oo. Mawala din, no? Ayun. Ayun. So, naka, binidyo ko lang po dito, kuya. Binidyo ko lang dito. Dito area lang naman. Ayun, so sa mga tatanong sa atin kung nakabukas yung fishport. Bukas siya, ang problema yung dadaanan. So, may posibilidad na wala na at may posibilidad na meron pa. Conforme sa ulan, conforme sa ulan, ha. Tulad dito, nandito sa harap ng Malabon City Hall. Ayan, ha. Kuha tayo ng shot, ha, sa taas, ha. E-ere tayo, e-ere. Ayan, ha. Ito yung harap, ano, nasa harap tayo bali ng ano, ng ano, no. Naka, ano tayo sa may Malabon, Malabon City Hall. Yan. So, ito yung sitwasyon natin dito. Eh, dala, dala na rin to ng ano, no, dala na rin to ng high tide. Nagsabay yung ulan tsaka high tide. So, yun, yun lang ang pinakamagandang sakyan nyo rito is yung may nagkaparkila ng ganyan. Kung tatawid-tawid lang, pwede na, no? Kung tatawid lang din kayo ng ano, ng pupuntahan nyo, pwede nyo nang kagatin itong mga ganitong ano, mga ganitong kariton. So, yun, meron naman tayong mga truck ng army na umiikot-ikot, ayun, no? Tulad nung nasa ano, yung sa harapan natin banda, yung may ilaw, ayun.